Kokak Part 2. Grabe, first time ko maka-experience live na live, makakita kung paano nililinis yung mga palaka. Alam niyo naman na hindi ako sanay sa mga ganito, kaya naghingi na akong permission na baka makakasuka ako. Oh, ayan, tingnan niyo ng mukha ko. Talagang pinipigilan ko sa mga panahong yan. Dahil baka makasuka ako sa harap nila. Patawa-tawa lang yan, pero abangan. Oh, sino ba namang hindi ma-amaze? Ang dali lang pala mag-undress ng palaka, pero talagang hindi ko kaya.
Wow! Kuyawa, oy!
Pangit ano?
Narinig ka!
Parang crybaby naman yan. Uy!
Wala na nahinga.
Kami kayo na kam adobo or crispy.
Adobo nga pinamala.
Sige, magtuto sa ko. Na sorry jud kayo sir ha. Wala ginilkatera na ang kuan.
May part na satisfying siya tignan, pero talaga hindi ko mapipigilan sarili ko, guys.
Mata. Kuya, way pugnan na sa ulo tapos biraw na din yung sinina. Mura na bitaw siyag manok tanawa no. Dudo ko siya glubot. <laughs> Tanaw na ko ay lubot. Ah, manggawas din na ba siya yung baklo ya? Initig maayo ya. Lain kay mambak siya walay sinina. Ah, di tingog yung bukog.
And bago ko makalimutan, plug ko lang ang number ni Sir Chikong para sa mga gustong mag-direct order ng palaka. 180 per kilo, yun yung sabi niya.
Lalagyan ng yellow. Saan ang yellow?
Ay, taba niya.
Ah, napo na yung mga obese na frog. Amazing kay pagbira ba?
Mga gani siya kuan. Ano?
Masudan na ninyo. Wow, kuya, wow, eh. Ah! Ya, ya, ayaw jud, pakawali ya. Buyagan ko diri.
Wala mo na siya nalag, baki isda yung
Ya, ya, ya. Kuyapan ko diri aya. Nakaisog di mo langga, oy. Amo?
Ay, padala.
Hindi, dalawa lang daw sa amin.
Lima ano?
Talawan man pug kumuluto no.
Ah, okay naman eh. Hindi naman. Patay naman na. Hindi na yung sikat.
Ako kasi nga daw ko gupit sa iyang kuko ya. Wait lang dito ni mulihok ha.
Hindi na.
Mulihok man lagi. Dire.
Tumoy.
Dire.
Sa tumoy. Grabe po na yung motor man yung motor.
Miraw.
Mirahon. Ah! Ya ayo boy ayo. Wala mo siya bag isda no. Tama na akong gibuhat.
Ay, naa pa di ay. Yo, mga gupitan lang kay mong kamot. Ah,
Wow, ang dami pa rin namin huli kahit napakatumal. Ayan, super duper maraming thank you sa team ni Sir Chikong. Ayan, si Sir Chikong po yung nasa right side ko at saka yung mga asawa nila, napaka-supportive. At bago ko makalimutan, ito sila yung tumulong sa akin para makita ko si Sir Chikong. Ayan. Nagpapa-shoutout to sila pero talagang nakalimutan ko ang dalawang pangalan na sinabi. Ayan, pasintabi sa mga kumain, talagang hindi ko na kinaya bago kami umuwi. <laughs> Ay talagang napasukan na ako, guys. Mangiyak-ngiyak na ako dyan. Talagang kinaya kong pigilan nung time na nagsisession pa kami. Session! Ayun lang, bye-bye!
Happy shopping!